Update nga po dito mga ka-farmers sa aking talong na Calixto F one na uh, na-trim ko po ito, at saka yung edad po nito mga ka-farmers ay apat na buwan na po nung uh, April ten. So nung April ten po ito naging apat na buwan. So ayan, uh, unti po ulit, unti-unti na ulit uh, bumabalik yung kanyang mga bunga at uh, gumanda ulit yung kanyang mga talbos mga ka-farmers. So nung nakaraan, uh, naging problema ko lang po dito ay yung mga fruit borer at saka shoot borer. So medyo nahirapan po ako na uh, puksain. So sa ngayon, uh, medyo kumunti na rin po yung mga uh, insekto niya. Uh, sa thrips at saka white flies at uh, bibihira lang din po mga ka-farmers. So ayan yung kanyang mga bunga. At simula sa puno mga ka-farmers, so ayan, marami po yung kanyang bunga. So dahil nga po ay nagkaroon po ito ng mga panibagong talbos. So kung papansinin natin, uh, medyo maliliit nga lang po yung kanyang mga bunga, uh, I mean yung kanyang mga dahon mga ka-farmers. Dahil nga po sa panahon po ngayon na tag-init, so hindi po tayo masyadong makakapagpalago ng uh, talong dahil nga rin po short po tayo dito sa tubig dito po sa aking area. Yan o. So yung application ko po ng abono dito mga ka-farmers ay uh, side dress na lang, no. Uh, sinasalitan ko lang po yung um, triple fourteen at saka sixteen twenty. So every ten days po ako nagpapakain. So sa dati po kasi pag drenching, uh, every week po ako nag-apply uh, ng abono. So ngayon every ten days dahil uh, syempre uh, kailangan munang matunaw po yung abono. So yung yung uh, drenching po kasi uh, liquid na po yun, sa sabay dilig na po. So uh, bali makakain kaagad po ng ating tanim. So yung side dress, kailangan po munang matunaw po yung abono, no. Tsaka pinagsasabay ko, uh, magsa-side dress po ako ngayon, tapos mamayang hapon uh, sabay na rin po yung patubig. So para mabilis po yung abono matunaw. Yan po mga ka-farmers yung kanyang bunga. So hindi nga lang masyadong malalaki, no. So tamang tama lang, sa dahil nga po sabi ko ay nabibitin po tayo dito sa tubig. So bali share ko lang po mga ka-farmers yung uh, bagong foliar na ginagamit ko dito. So para lang sa akin mga ka-farmers, no, bago ko pong ginagamit. So ito pong foliar ay matagal na po siya. So may uh, dalawang klase po ito, halim, uh, katulad po ng hyper. So meron po siyang Uh, kulay pula at saka kulay green. So yung kulay pula niya po mga ka-farmers ay meron pong insect repellent. So parang uh, may pagka-organic po siya, no.
At uh, <coughs> sa ngayon na ito po yung ginagamit ko po dito. So medyo nababawasan po yung mga insekto dito, no, sa aking uh, kaunting tanim na talong. So yung pangalan ni po, nito po mga ka-farmers ay ito po yung uh, three G's Foliar. Ayan, uh, Plants and Soil uh, Boostimulant. So ito po yung uh, ginagamit ko. So bali uh, pwede, uh, pwede po ito sa palay at saka mais at saka same din po sa mga gulay natin, mga tanim nating gulay. So yung uh, timplada po nito mga ka-farmers ay one hundred milliliters per sixteen liters na tubig sa knapsack sprayer. So medyo may kamahalan nga ito at saka uh, medyo uh, ano lang, uh, magastos pong gamitin. Pero uh, nasisiguro ko po sa inyo mga ka-farmers na epektibo po siya. Maganda po siyang gamitin. So dahil nga po ay may pagka-organic po ito, so sinasalitan ko po ito dito yung uh, product po ng Biogronica, yung Biotonic at saka uh, ano nga po yung isa, uh, Biotonic. So yung magpartner po kasi mga ka-farmers, nakalimutan ko yung pangalan yung isa. So ito po yung sinasalitan ko, uh, yung three G's uh, foliar at saka yung uh, Biotonic at saka ay uh, nakalimutan ko po. So ipi-play ano ko na lang po dito sa uh, video ko. So ayan po yung ano, um, ito na po yung aking talong. So sabay na rin po ito na inisprayan ko po nung nakaraan ng uh, Maximus uh, herbicide. So ito na yung kanyang uh, epekto. So yung iba nga lang dito masyadong natamaan. So mahigit uh, magto two weeks na rin po kasi uh, ako nakapag-spray. Kaya yung iba nabuhay na naman. Yan po mga ka-farmers yung bunga nyo. So gumanda na ulit ang ating talong. So bali bukas mga ka-farmers, uh, mayroon po akong pitas po dito, no. So hindi ko na rin po mabilang kung pang ilang na pong pitas. So yan lang po mga ka-farmers yung uh, update ko po dito sa aking talong na mahigit na po apat na buwan.